So guys, nandito tayo sa Puso Village, ano, dito sa Cebu. Nasa Cebu tayo ngayon, so tingnan natin yung kanilang mga masasarap na mga pagkain. Tara, samahan niyo ako. Wow! Ano naman, buong lechon, no? Sarap! Lechon de Cebu. Tara sa kabila, sa kabila. Ayan, napakalaki nito guys. Tingnan nyo naman. Ayan, mukhang napakalatong ng balat oh. Ayan ang tinatawag nilang puso, no? Dito sa Cebu, puso. Kaya tinawag na Puso Village ang kainang ito, ano? Ayan. Lipat tayo sa kabila guys. Ayan, at mukhang pinilahan ang isang ito, ano? Pinilahan. So, kakaiba naman ang lechon nila, no? Ayan, at yummy, makulay, ano? Talaga namang umangat, umalsa yung balat. Ayan. So, unlimited lechon, no? 299. So, yan guys, oh. Unlimited lechon siya, 299 lang. So, refill na. Ayan guys.